Ayan guys, luto na yung ating sardinas. Ulam namin. Ayan. <laughs> Ang takot sa ipis. <laughs> Na. <laughs> Layo yan. <laughs> Malayo yan, Diyos ko Lord.
Nag-aano na kasi yung pakpak niya.
Wala yan, di yan lilipad na didiretso sa tao.
Oo.
Sa akin yan muna kakapit bago sa'yo. <laughs>
Namimili kaya yan.
Sa'yo, sa akin kakapit yan, di sa'yo. Kumain ka na kasi. Kumain ka na, grabe. O, dyan ka umupo, oh.
Eh?
Bitbitin mo to. Hindi naman yan na dadapo. Diyos ko, ang
Dito na nga, oh, yun, oh.
<laughs>
Meron din sa basura.
Ang takot sa ipis. Allergy masyado sa ipis. Malaki ka na, takot ka lagi sa ipis. Ano ba naman yan? Kakain na nga lang eh. Hindi pa makakain dahil nasa ipis na lang nakatutok eh. <laughs> Ina, hindi nga yan maano. Hindi ka nga kakainin yan.
Na, hindi na kasi yan.
Hindi, naka-play ito. Bigla na lang nawawala.
Full storage.
Grabe naman to. <laughs> Ang itsura sa takot sa ipis. Tinan mo. <laughs> Hindi makakonsentrate sa pagkain. Sardinas na lang ang ulam, takot pa sa ipis. Hulihin kaya natin ipis, beka. Iulam natin. <laughs> Takot siya eh. Hindi naman dadapo sa'yo.
Ba't ganun din nagpi-play yung cellphone mo?
Nawawala nga. Nawawala. Kung saan siyang ano, yung ko na lang ginawa ni Gigi yan.
Full storage yung kamo ma.
Hindi ah. Bakit naman oh, tuloy-tuloy siya.
Sa akin ganyan, pag full storage.
Ayun guys, kain na tayo. Hindi tuloy kami nakakonsentrate sa pagkain dahil takot sa ipis yung babae kong anak. Bumili kami kasi sardinas kasi nagutom kami. Ba't anda pang maalat man?
Kaya nga eh.
Ang itlog yatang nilagyan mo ng asin eh.
Hindi ko nilagyan ng asin. Sabi ko parang iba yung lasa. Baka mamaya,
Hindi ah. Maalat is ano?
Hindi nga, ibang nga lasa nga din eh.
Hindi ah. Dapat hindi mo na lang niluto. Dapat nagutom na, wala ang gutom ko.
Ayan guys, hanggang dito lang po ang ating video. Bye-bye po. Thank you for watching. Bye.